Yes, sir.
String guitar.
Anong string, sir?
Pang ano, yung pang beginner acoustic. Yung pang beginner. Yung parang nylon ba tawag nila doon?
Ano ba, sir? May nylon kasi.
Bata kasi.
Pag nylon, sir, mga ganyan yung ano mo.
Oh, dito ko rin binili yun eh.
Hindi.
Kaso hindi iba yung nakalagay.
Paano forma ito? Ganito.
Ganito, parang ganito. Hindi eh. Parang ganun lang.
Paano yung gitara?
Ordinary lang siya. 900 yata bili ko nun.
Kung nylon, sir, ito yun. Di pang nylon.
Ah, ganun.
Oo. Kaya,
Kasi sabi ko doon sa ano, nung binili ko yun, bata lang magpa-practice.
pag classical kasi, sir, ganyan.
Siguro mga 3 taon na yun, binili ko eh.
Kaya nga, sir, pag ganun, ganun yun. Wala naman kasi.
Ikaw yata kausap ko nun eh.
Ha? Wala pa ako nun, sir.
Ikaw yata kausap ko nun.
Oh, wala pa ata ako nun.
Sabi ko kasi, kasi nag-practice din ako noon sa RJ, sa Robinson.
Oh.
In-enroll ako ni Airpat, sabi niya, sabi nung nag-ano, ay sir, gusto niyo yung sa bata kasi. Maliit pa ako nun. Nylon ang ginagamit.
Ah, baka ganito, sir.
Hindi, malaki na, sabi niya. Sabi nung nagtuturo, ay para mas maano yung hindi siya string na ganyan, na ordinary.
Oo.
Yung pambata talaga. Kaya yun ang hinahanap ko rin ngayon kasi dito ko binili yung gitara yung mga 3 years na yata, 4 na taon na yata nakakaraan.
Apat, wala pa ako nun, sir. 2 years pa lang ako.
Tapos sabi niya, yan, pambata yan.
Eh, sinabi ko sa kanya, kinuwento ko rin sa kanya yung kinikwento ko sa'yo ngayon eh. Yung sabi ko yung pambata, kasi nung nag-aral ako sa RJ, yun nga, doon ko nalaman na may yung string pala niya, may pambata. May pambata. Yung para kasi malambot. Di kasi, di ba yung matigas, masakit sa kamay yan eh.
Alam mo,
Oo, pero hindi siya recommend sir sa mga ano, sa mga ganyan. Kasi ang recommend sa nylon, ganito talaga.
yung machine head niya.
Alin?
Oo, yung machine head yan.
Saan?
Ito sir, yan.
Ito yung machine head niya.
Ah, ito.
Oo. Magkaiba talaga.
Kaya yun na nagtataka ako sa kanya.
Kasi kung kabitan mo,
Kasi naputol kahapon. Naputol kahapon.
oo.
Tapos sabi ko, tangina, ba't hindi nylon to? Alam ko dapat nylon kasi yung sinabi ko sa kanya. Ayun, oh, ganyan dapat nylon.
O, yan ang nylon sir. Pero kung gano'n ang kabitan mo ng nylon, hindi yun gagana sir. Matatanggal pa nga lang.
Pinaliwanag ko pa sa kanya. Dito ko rin binili, 900. Tinawaran ko pa nga yata 900, 1,000 niya binibigay. Sabi ko, baka pwede 900 na lang.
900.
O sabi, tanda-tanda ko pa yun, tumawad pa ako sa kanya eh. Sabi ko sa kanya, nylon ba to? Nung naputol kahapon, tsaka ko lang na-confirm na yung number 1, hindi pala nylon.
Hindi pala nylon, hindi nylon.
Kaya sabi nung anak kong babae, pamasakit pa eh. Kasi baguhan lang eh. Ako nga lang nagtuturo ng basic. Kaya pumunta rin ako dito kung may alam sana kayong ano yung nagtuturo sa class.
Ay, wala lang.
Kasi summer class ngayon, di ba? Eh gusto ko may pagkaabalahan yung anak ko. Yung pala, hindi nylon. Hindi ba pwede salpakan ng nylon yun?
Hindi sir. Kasi yung machine head dun sir, iba.
Iikot lang yan, sir. Iba yung ano niya eh.
Pag ganyan ang kabitan mo siya, tatanggal lang yun. Iba kasi ang machine head, ipapasok yan sa may butas yan eh.
Oo nga, no, para kasi may lock siya, no?
Oo.
Mm.
Eh, pag dito, iikot lang eh.
Oo. Iikot lang yan, pero matatanggal lang. Ito kasi may lock yan sa loob, ipasok yan sa butas, saka mo ikutin.
Hindi pwedeng gawa. Oo, tama, ganito yung akin eh. Ganito yung nasa bahay eh. So, pagka ganito, hindi mo pwedeng lagyan ng lock na gano'n.
Hindi sir.
Ito yung ganito yung akin noon eh. Ito yung binigay niya sa akin nung nakaraan dito.
Saan mo nabili yun sa RJ?
Oo, sa RJ pa. Sa 2,000 pa yata noon yun.
Dapat sinabi mo,
Pero yung huling gitara kasi, nasa bahay, dito ko kinuha.
basta,
Hindi naman kami nagkaintindihan nung pinagpaliwanagan ko. So, hindi ako pwedeng bumili ng nylon. Talagang regular string ang kailangan bilhin ko.
String.
Sige, kuha ko nito. Magkano yung regular string?
200 lang sir.
Yung 1?
Ay, kung 1 lang, 20 pesos lang.
20 pesos.
Oo, pag isa lang ah.
Oh, tapos,
Pag isang set, 200.
Pag 200, yung 200 sunset na yun, lahat na yun, anim.
ano?
Bala ko kasi bilan na ng reserba eh. Bibili ko ng dalawang 1, tapos tag-iisa nito. Magkano ba presyo nito pag isa-isa?
Sir? Alin dyan?
Yung 2.
Yung 1 and 2, 20 pesos ang isa. Yung number 3, 30 pesos.
Iba-iba yung price.
Yung 4, 40, 50.
May 40, may 50.
Yan. 5 and 6, 50 yan. Yung number 4 is 40 pesos lang.
Sabagay, di naman basta-basta napuputol yan eh, no?
Depende, sir.
Matagal na kasi yun. Nung hinigpitan ko. Tsaka may pantono kayo.
Meron naman, sir.
Nahihirapan kayo magtono eh.
Meron naman.
Magkano yung ganun?
Nasa 450. 300 na lang, 50 na lang. Discount.
350.
Oo.
Paano gamitin yan?
Madali lang yan, sir. Dan, turo mo kay sir. Paano?
So,
May battery ba yan?
dali lang.
Ano, pag ikinabit mo lang na gano'n, tapos may lalabas na doon.
Hmm.
Madedetect niya na
Hmm. Kung anong string ang in-strum mo.
iabang ko pa eh. Sabi ko meron yun, may alam na ano yun, style. Mag-tutorial kasi nagtitinda sila ng ano. Kasi sa RG dati, matik, pagka doon ka naghanap, may magtuturo din sa'yo.
Meron kami niyan dati, sir. Kaya lang kasi, nawala na kasi dahil sa mga hindi, sa internet.
Nag-pandemic, ganun.
Madalas kasi dun meron na talaga eh.
Oh, yung online. Naghanap nga rin ako sa internet online. Sabi ko, ay alam, mas maganda yung actual eh, di ba?
Oo. Mas maganda talaga.
Ito, sir. Ito yung number 5. Yan, pag nag-green.
Ah, pag may green siya, yun, nasa tono na siya.
Ito po, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ito yung number 4.
Ah, 1, 2, 3. Oh, tama.
Hmm.
<laughs> Oh.
Ito yung number 4. Ayan. Green.
Basta nag-green, no?
Opo, ayan.
Magkano yan? 350?
350.
Pwedeng card.
Ay, wala ngayon, sir. Yung ano, dala nung ano sa kasama ko.
Oh, wait, dito lang ako sa SM saglit.
Sige po, sir.
Sige.
Pinatong ko ngayon itak, ito ako.
Pina-check up na si Celine.
Kunin ko na yung bagong ano ah.
Oh, bago yun, sir.
Yung battery.
Apo, sir.
Matagal naman yun. Ano ba yung battery nun?
Sir?
Yung sa cell, sa ano? Sa relo?
Sa relo.
Oh, yun. Pwede yun.
Tsaka pabili na rin ako ng string nung 1.
One lang, sir.
Oo. Babalik na lang ako pag ano.
Kailan baka magputulan na kasi naalala ko eh. Pag matagal na yung ano no. Tagal din nagamit yung string.
Yung string.
Tumurupok.
Palitan mo na lahat, sir.
Yun nga eh. Kaso yung budget. Pag naputol na lang, pupunta na lang ako. Lapit lang naman eh.
Nasaan na yung ano dan?
Ah, ito, battery niya.
Anin ko na lang dito.
Paano ba? Ah, may extra battery siya.
Hindi, wala, sir.
Ano to?
Ito.
Ah, tinanggal mo lang.
Tinanggal ko lang, sir. Parang hindi magalaw.
Pag kabit niyan. Ito yung positive, no?
Tagal na po.
Matagal naman yung masira eh. Parang ano eh, no? Yung sa computer.
Ayan, sir.
Battery computer.
Pindutin niyo yung letter G.
Dan, nasaan yung string dito? Ano?
Wala na, bus na ata.
Zero?
Oo. Tapos na yung bigay ko kanina yung dalawa eh.
Para saan yung G?
Yun po yung ano, yung gitara.
Ah, gitara. Para saan pa yung iba?
Meron sir, ukulele,
Pang bass, pang ukulele, pang violin.
violin, oh, pang bass.
Ah, pwede rin ganun. Ah, parang universal na pala to, no?
Oo, oh, meron lahat sir. Sir, kaso wala na pala sir, naubos na.
Walang one?
Oo, naubos na. Last na daw yun.
Ah, wait. Di ko rin pala magagamit to.
Sunset ka bibili sir.
Isang set?
Oo.
Ito meron pa.
Kailangan isang set ang bibilhin ko.
Oh, wala na sir. Kayo, depende sa'yo kung
Pero wala kang tingi. Ganon.
wala na, mayroon sir sana kaya lang naubos na yung ano. Mayroon kami number 2 lahat. 2, 3.
Magkano yung pinakamura ng isang set?
Yun sir, 200 lang po.
200.
Naka-discount na ako dun. Magkano ba lumalabas pagka isa-isa?
Ah, depende sir. Kasi ano yun.
Kasi 'di ba iba-iba presyo niyan.
Oo.
Magkano yung number 6?
50 pesos.
50. Tapos yung sumunod 30, 30.
Hindi, 40, 40, 30.
4,
Magkano lahat yon pag tinotal?
Yung 60, ah,
230 ata, 240.
parang gano'n. 50 plus 40 plus 40 plus 30 plus 20 plus 20.
30.
200 din sir.
Ayan.
Mm.
Kaya so wala lang talagang tingin. Baka naman pwedeng, hindi pwedeng magbawas?
Wala.
Hindi, sir.
Ay, hindi sir. Hindi na mabili yan pag ano.
Hindi.
Meron ako yung tingi binibenta, naubusan lang ngayon. Kanina mayroon pa nga nakabili.
Magkano pagka ito, tsaka yung isang set ng string?
Bali ano sir?
Wala nang discount yon.
Wait lang sir ah. Magkano? 350.
Yun yung 330.
3, 350.
Gawin na natin ano sir, 500 na lang lahat.
Ba't magkano ba lahat dapat? 550.
550.
Ang discount na ako 50.
Hmm.
Ah, walang on and off pala to, no?
Meron sir.
Kasi tinatanggal yung battery.
Hindi. Off na.
Didiinan lang.
Hindi na lang sir, compress ka lang.
Ayan. May warranty ako rito.
Meron naman sir. One week replacement.
Ano ba madalas magiging sira nito?
Wala naman sir, battery lang, naglulubat.
Wala naman, no? Lobat lang.
Oo. Wag lang talaga yung mabagsak.
Ah, malalaman mo naman kung nabagsak yun.
Oo, kaya nga.
Tsaka na-testing naman eh, no?
Oo.
Bago lang yung battery nito, no?
Bago lang sir, bago.
Ito.
Ay, 500.
Kahit repair, wala kang mare-refer sa akin
Na ano sir?
na nag-tutorial.
Wala sir.
Ako yung barya ka, 500.
Wala, wala na akong pera sir.
Gcash.
Gcash sir, wala, meron ka?
<laughs> Wala. Kaya nga card sana kanina eh.
Ay, wait lang. Dan, paano mo nga? Diyan lang sa may ano, kay Palawan. Palawan. Bigyan mo kay Palawan. Tropa natin yan.
Kahit tropa kayo, wala kayong tropa ano, mare-repair. Kasi sabi ko sa anak ko, nag-aral ako sa RJ. Eh matagal na yon. Eh, sa Ortigas pa yun.
Yung tropa sana sa amin sir, kaso hindi na rin eh. Busy na kasi sa ano sir. Tutugtog na.
Ah, wala talaga. Wala talaga.
Oh, dati nag-ano yun, nag-online yun sa dati sa may
Kahit repair kasi nang ano, na ano ko, kung lalayo, di ba?
Oo.
Eh, summer class naman eh. Ayoko naman ng online. Kasi iba yung actual talaga na pag may tanong ka, antimano, andun ka agad eh.
Oo.
Magandang tatak to. Nasa tatak ba yan? Anong, ano to, China?
China na yun sir.
Sabagay, puro China naman ngayon eh, no?
Oo.
Accurate naman to.
Yes po.
Pag mano-mano, paano ba yun? May idea ka paano magtono?
Ano sir?
Paano magtono? Pag mano-mano. Halimbawa, wala akong ganito. Kasi inaano lang namin sa isang kanta eh. Pag hindi namin nakuha yung isang kanta, parang wala siya sa tono. Kaya ginagawa namin, yung titingin lang kami sa YouTube.
Ah, wait. Di sir, accurate naman yan. Kahit doon mo na lang yan, no?
Hindi, ibig sabihin, marunong ba mag-gitara?
Papasok pa rin yan. Yan sir, si sir.
Ah, siya. Kuya, para pag ano pala, halimbawa, mano-mano ka magtotono. Halimbawa, wala akong ganito. May idea ka. Ikaw, paano ka nagtotono ng gitara?
Ay, yung ano. Sa cellphone talaga ako nag-ano eh.
Ay, hindi talaga kayo yung musician.
Hindi po.
Ah, sige, salamat. Ah,
Hindi ganito. Ate, ate.
kamali yata ng bukas. Sumasala kasi yan, may goma yan sa ilalim. May gulong. Yung string, hindi ko nakuha.
Ah, yung isang dyan, bigay mo na.
Tsaka resibo pala. Siningil mo sa, di ba 500 siningil mo sa akin?
Oh, bigay mo yung
Tsaka wala ba akong resibo?
receiver dyan, ano? Di, na yun na, ano na nakatakip.
Ah, ito.
Yan.
Tsaka yung string.
Yan.
Ah, sir.
Ayan, pang ano talaga to.
Okay, sir.
Hindi nyo man lang ako hinabol, andyan pa ako. Oh. <laughs> Eh paano kung ano, napabiyahe ko, layo.
Kala ko dala mo na.
Konti concern.
Tayong lahat ay magtiwala sa kanya sapagkat may serbisyong tapat, garantisado ang lilingkod sa
Thanks for watching. Don't forget to subscribe and hit the notification bell. See you in the next video.